Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, nagluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Ito guys, ang lulutuin ko para sa aming lunch for today to. Guys, meron ako ditong pinapalambot na beef. Yan. Yan, frozen pa to guys eh. Pero mas magandang palambutin ng mga karne pag frozen pa. Madali lang silang palambutin pagka frozen pa. Yan guys, nakasalang na muli ang aking kawali at mainit na rin yung oil. Kaya pwede na ako magsimulang mag-isa. Guys, isasabay ko na itong igisa yung garlic and onion. Yan, maglagay tayo ng paminta. Yan. Bali, sinib- bali, sinabay ko ng igisa ang garlic and onion. Tapos naglagay ako ng paminta, tapos maglagay tayo ng salt. And then, haluin lang natin. Yan. Tapos, ilalagay ko na yung beef na aking pinalambot. Yan.
Yan. At dahil mukhang maliit ang ating kawali, isasalin ko ulit ito sa kalderong pinagpalambutan natin nitong ating beef. Yan guys, pakita ko lang yung aking tatlong doggy. Yan, nakain na sila oh. Yan. Kanya-kanya silang lalagyan ng kanilang pagkain para walang away. Yan. Ito si Kimi, si Celine, at saka si Kobe. Yan guys, ilalagay ko na itong patatas and carrots. Yan. Yan, haluin lang natin. Yan, and then tatakpan ko muna ito guys. Ngayon, lalagyan ko naman siya ng pineapple tidbits. Yan, isasama ko na rin yung sabaw niya. Yan. And then, maglalagay ako ng konting water. Yan guys, ilalagay ko na rin itong bell pepper and siling verde. Yan. Takpan muna natin. Kayo naman, maglalagay rin ako dito ng sliced mushroom. Yan. Yan, haluin lang natin.
Yan guys. Ngayon, maglalagay rin ako dito ng uh, evaporated milk. Yan. Naku guys, kung naaamoy nyo lang to, talagang magugutom kayo sa bango. Yan, mix lang natin. Yan guys, titikman ko lang kung okay na tong ating pagkakatimpla. Hmm, sarap na. Sobrang sarap guys. Kaya guys, pag ginaya nyo tong gantong luto, malamang enjoy na naman ang buong pamilya pag ganitong ulam. Yan na guys, ang finished product ng aking creamy beef with mushroom. Yan. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy! Yan guys, nakapag-pray na ako. Kain tayo. Yan, creamy beef with mushroom. Yummy. Mm. Kain. Sarap.
Guys, napakasarap niya. Promise, pag ginaya niyo itong ganitong luto, malamang mahalikan kayo ng pamilya niyo. Sasarap. Sarap, guys. Init.
Patay na.
Sarap, guys. Promise.
Tapos na ako guys. Yan guys, at dahil tapos na akong kumain, magpapaalam na muli ako sa inyo. At kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone and God bless to us. Happy Wednesday!